Magandang hapon po, Miss Lyra.
Magandang hapon po, sir.
So yung inyong pong kapatid na si Loida ay nasa Qatar.
Yes po.
Nasa ospital po siya. At gusto niya po ma-repatriate.
Yes po.
Na, sa, sa kasalukuyan po, sa ospital pa rin siya.
Nasa, um, bali nasa boarding house po siya ngayon.
At balita ko po, eh, matagal na po kayo nagre-request na ma-repatriate siya. Tumatawag kayo sa O A P.
Yes po. Noong June po, sir, bali nag-email po ako sa um, in
June! November, five months na, halos.
sa D, D M W po. Tapos nag, nag-reply naman po sila, nag, nag, nagbigay po sila ng form na filled up namin. So ngayon po filled up namin, tapos bali binigay po namin ulit sa kanila, tapos wala na pong, kasi ano, hirap na po siya doon, sir. Bali ano po, hirap po siya sa pagkain, hindi po siya nakakain ng maayos. Kaya po nanghihina po siya.
Wala na po siya doon sa kanyang ano, amo.
Wala na po. Since po nung April, nung, nung nga pong eh, na ano siya, diagnose siya, tapos nung May po, nag-start po siya ng, ano, ng chemo. Yung tuloy-tuloy na, wala na.
So doon po siya sa accommodation. Hindi na po sa bahay ng amo.
Sa boarding house po talaga siya, nangungupahan po doon.
Eh, sino sumusuporta sa kanya?
Yung mga kaibigan niya po, yung mga ano niya po doon.
Ah.
Tapos yung isang ano, isang kapatid ko tumutulong din. Kaso hindi, hindi po talaga kaya na.
Secretary Hans, magandang hapon po. Sec.
Magandang hapon po, Mister Senator.
Siya.
February pa po, pumunta rin dyan sa D M W para ma-request na makauwi na sa Pilipinas dahil meron pong colon cancer stage four. Eh, nag-fill up siya ng form pero after that, ni siya inisyo, wala na po siya narinig. Baka through you this time around, agad-agad ma-repatriate po natin, Secretary.
Mister Senator, ang una nating gagawin is uh, dahil uh, malubha ang sakit ay isangguni siya sa doktor doon. Uh, mag- magagaling naman po yung doktor sa Qatar, sa Doha, yung Hamad Medical doon at uh, i- i- total yung doktor din na magki-clear sa kanya for travel, isasanggutin na rin natin for treatment. Uh, kung ano ang may papayo ng doktor, tapos uh, eventual uh, repatriation po.
Ayun.
Uh, kailangan may clearance ng doktor kaya isasangguni pa rin talaga natin sa doktor.
At pagbalik niya po rito, meron po siya matatanggap ng mga benepisyo.
Yes.
Ano po? Mula sa D M W.
Yes, yes. Uh, mismo po, uh, Mister Senator, uh, diretso po siya sa O F W Hospital.
Okay.
Uh, dahil hatid sundo po siya kahit saan siya nakatira sa Pilipinas, ihatid sundo natin siya uh, sa O F W Hospital para siguradong merong sasalo sa kanyang ospital.
Thank you.
At uh, pati treatment, uh, Mister Senator, at uh, uh, paghatid sa bahay, pati yung uh, follow-up medical at check-ups, uh, sasagutin po natin.
Very good. Okay, gaano kaya katagal bago siya makauwi dito, Secretary Hans?
Ang commitment natin, Senator, is uh, A S A P, uh, dadalhin siya over the weekend, uh, if not today, today madadala na siya sa doktor. Tapos, yung, yung medical, uh, medically fit to travel, Sen, yan po ang Chair, yan po ang yan po ang ah, uncertain pa kasi depende sa doktor kung pwede siya ibiyahe kaagad o pwede siyang ibiyahe ah, at the soonest possible time.
Oh, alam ko. Alam ko. Yes.
Ah, ah, so, pero in the meantime, all throughout, ipapakonsulta na natin siya para mai-treat na po siya kung anong nararapat sa kanyang sitwasyon at this stage.
Opo.
Basta kung nag-issue ang fit to travel ang doktor kaagad, ah, Chair Senator, uh, papauwiin po natin siya kaagad.
Alam mo, Ma'am Lyra, hindi rin po papayag ang eroplano na isakay ang isang pasahero na alam nila may sakit hanggat wala pong fit to travel from the doctor.
Yes po. Yes nga. Yes po.
Very important yun.
Yes po.
Kaya nga, hanap ng eksperto, sabi ni Secretary Hans doon sa uh, Doha, Qatar, doktor na magsacertify na fit to travel na yon, kung kailangan may gagamutan mo na konti.
Yes po.
At kapag sinabi clear, pupunta rito, hatid sundo, dadalhin sa agad sa O F W Hospital, lahat ng gamutan, libre po yan.
Thank you po.
And of course, eh, may mga benepisyo pong ibibigay ang D M W at O A T.
We will be mindful also kung may anak siya, lalo na kung minor de edad, uh, separate pa ho yung tulong na ibibigay natin sa anak na minor de edad.
Wala. Dalaga po.
Ma'am Loida, magandang hapon.
Good afternoon po, sir.
Don't worry po, ma'am. Secretary uh, Hans Cacdac, kausap ko lang po sa kabilang linya. Help is coming. Kumusta po kayo?
Ito po, medyo okay naman po ngayon pakiramdam ko po. Nakausap ko na po yung doktor ko. Um, bigyan niya po ako ng certificate for travel.
Ayun naman pala.
Okay naman po.
Meron po kayo iniinom na gamot.
Um, sa ngayon po, ang iniinom ko lang na gamot yung for, para sa bloated kasi yung tiyan ko bloated.
Okay.
Pero yung iba wala po, chemo na lang po.
Sec Hans, sabi ni Ma'am Loida, yung doktor daw niya, nangako sa kanya, ready na raw magbigay ng fit to travel certificate.
Yes, yes, yes. Okay, Sen. Yes, yes, Chair Sen. Uh, Sen, kung ganyan po within twenty-four hours makakaibabiyahe ho natin siya.
Thank you.
Ah, pero Sen, kung hingin ko na lang po yung kanyang contact number at ah, pati yung doktor, Sen, kikilalanin din namin. For good measure lang, Sen, uh, kikilalanin natin yung doktor niya para para matanong din kung ano ang necessary treatment na rene-recommend niya.
Of course.
At ah, sabay nito, kung ano man ang record sa kanya, na natangan ng doktor niya tungkol kay Ma'am Loida, yun po ang ita-turn over natin sa, you know, sa O F W Hospital doctor.
Opo.
Kakauwi ka na, Roy. Kakauwi ka na. Kasi kaya po doon siya nagdesisyon na magpagamot kasi iniisip niya yung financial dito. Kaya eh, doon kasi may health card siya. Kaya
Ay ma'am, dito, meron tayong O F W hospital at saka magagaling, magagaling mga doktor natin dito.
yun nga, yun nga, yun nga po inala, sir, kasi yung hindi, hindi namin alam kung saan kami, saan kami lalapit, saan kami pupunta. Kaya sabi niya doon siya. Kaso ngayon hirap siya, hirap na siya.
Oh.
Kaya nagdesisyon siyang uwi.
Dito.
Salamat, Tina. Tulungan mo akong pagpunta dyan. Kasi ang hirap lang dito kasi wala may mag-alaga sa akin. Hindi ako makakain na maayos. Kaya maraming salamat sa Effort niyo na pagtulong sa akin. May awa din ang Diyos.
Wala na. Gagaling ka.
Dasal lang po. Ma'am Loida, dasal.
And
Eh,
Trust lang tayo kay Lord.
opo.
Trust lang tayo kay Lord.
Tama po.
Ituwi na to ni Lord para makauwi ako si Lord na nag-ano sa akin yun. Para makaano tayo kay Sir Raffy.
Secretary Hans, eh kung ganun pala, yung doktor nyo ready na magbigay ng certificate uh, to fit to travel, eh baka bukas-bukas agad magawa na ng paraan, ma- ma-process na yung papel na pauwi nyo.
Um, Sir,
Attorney Hans, off air, ibibigay namin yung contact number niya sa inyo at pati yung uh, numero ng kanyang doktor, at uh, Secretary Hans. Sir.
Yes po, yes po, Chair Sen, uh, we will act on this matter po at uh, Ma'am Loida, Ma'am Lyra, wag po kayo mag-alala ay at uh, makakauwi rin si Ma'am Loida sa lalong madaling panahon.
yes po. Maraming salamat, sir. Maraming, maraming maraming salamat po.
Secretary Hans, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Uh, God bless po sa inyong lahat po, Sir Raffy.
Yeah, wala.
Sana marami po po tayong matulungan po.
Secret.
Bigyan kayo ng lakas po ni Lord. Thank you po.
Yes, walang anuman, uh, Ma'am Lyra, Ma'am Loida at uh, Chair Sen, maraming salamat po, sir. Dito po tayo para tumulong.
Ah, okay, Ma'am Loida, we will pray for you. At uh, manalig lang kayo tayo sa Panginoon sa taas. May kasabihan na walang imposible kay Lord. Okay? Ah, sige po.
Opo.
Salamat po, Ma'am Loida.
Thank you po.
Huwag mo ibang telepono. Kakausapin kayo ni Odette para i-hook up kayo kay Secretary Hans at ah, Ma'am Lyra, salamat sa pagpunta.
Thank you. Opo.
Punta kay kay Odette para sa arrangement lang.
Maraming salamat. Yes po. Maraming salamat, sir.
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Yes, ma'am. Yes, ma'am.